Dalawang Pilipino ang kumpirmadong patay sa sagupaan ng Israel at grupong Hamas. Nakausap na ni Pangulong Marcos ang kanilang mga naulila.
Tigil muna ang deployment ng mga OFW sa Israel, pero hindi pa naman sapilitang pinauuwi ang mga Pilipinong naroon. May report si Ivan Mayrina.
Kahit gabi, walang tigil ang airstrike sa Israel sa Gaza City bilang ganti sa pag-atake ng grupong Hamas itong weekend. Pagsikat ng araw, kita kung paano pinatag ng mga bomba ang mga gusali. Libo-libo na ang nasawi, kabilang ang dalawang Pinoy na ayon sa Department of Foreign Affairs ay nasawi sa unang bugso ng pag-atake ng Hamas itong Sabado. 33 anyos sa Pinay caregiver ang isa, na tubong Pangasinan at bagong kasal pa naman.
Yung isa po ay habang pinepwersa ng militante, mga terorista yung kanilang pinto. Pagbukas po ng pinto, niratrat po yung mag-amo, yung caregiver at saka yung kanyang amo.
Habang isa pa ay 42 anyos sa lalaking tubong Pampanga.
Yung isa po ay pinatay pero hindi po namin alam kung anong circumstance. Pero isa po siya dun sa mga natangay ng Hamas.
Ikinalungkot ni Pangulong Marcos ang pagkamatay ng dalawa na hindi muna pinangalanan ng embahada sa pakiusap ng kanilang pamilya. Kinondena rin ng Pangulo ang mga pagpaslang at ang nagpapatuloy na karahasan. Kanina nakipagpulong siya kay Israeli Ambassador Ilan Fluss. Nag-aalala raw siya sa tatlong Pinoy na nawawala pa rin. Sa mga nasugatang Pilipino sa Israel, isa na lang ang nagpapagaling sa ospital. Saksi ang isang OFW sa pagpatay ng Hamas sa kanyang kapitbahay.
Yung dalawa sa gitna naming bahay, yun yung patay. Pinagbabaril nila, pumasok yung mga Hamas.
Itinaas na ng DFA ang Alert Level 2 sa Israel. Ibig sabihin, walang bagong deployment ng mga OFW. Wala namang sapilitang pagpapauwi sa mga Pilipino roon.
As the ambassador has mentioned, the killings happened on day one, and the situation has considerably improved since then.
Kung sa Israel bumubuti ng sitwasyon, tuloy-tuloy naman ang paglikas sa mga nasa Gaza. 70 sa 137 Pilipino roon ang humiling na makauwi na ng Pilipinas. Pero aminado ang ating embahada sa Jordan na hindi ito magiging madali dahil sa bakbakan sa Gaza-Israel border. May problema rin daw kung idadaan ang mga Pilipino sa kalapit na Egypt.
The exit point near Egypt has been under attack.
Kailangan daw magpatulong sa ibang bansa at sa United Nations para makapagbukas ng tinatawag na humanitarian corridor. Handa naman daw ang ating AFP na sunduin sila sa Gaza gamit ang isang C-130 at isang C-295 na eroplano. Ivan Mayrina nagbabalita para sa GMA Integrated News.